Mga bagay na pwede mong gawin kay CapCut para kumita ng dollar. Dito nga kay CapCut, bukod sa pagiging content creator, ay pupwede ka rin kumita through links. Paano? Kapag meron kang kakilala na naghahanap ng editing apps, pupwede mong mai-recommend si CapCut. At kapag ginamit niya ang link mo at nag-install ng CapCut, may kita ka na kaagad doon pa lang. How much more kung nag-subscribe pa yung gumamit ng link mo? Another earnings na naman yun. Katulad kay YouTube, katulad kay Facebook, dito kay CapCut ay dollar din po ang earnings. At hindi lang yan, meron pa akong isi-share sa inyo na other way how to earn dito kay CapCut. Kaya kung interesado ka, panoorin mo lang ng buo ang video na to. First, pumunta ka lang sa account mo kay CapCut. At kapag nandyan ka na, i-click mo lang tong events. Nakikita mo ba yung CapCut Pioneer Program na yan? I-click mo yan. Ngayon ko nga lang nalaman na may ganito na pala kay CapCut. Makikita nyo dyan may total revenue na nakalagay. So dyan magre-reflect yung mga earnings ninyo once nag-join kayo dito sa mga pa-activities ni CapCut. I-click mo yung arrow na yan and dyan mo makikita yung every details ng mga pupwede mong ma-earn dito. And as you can see, pupwede kang kumita dito through link or through video. Sa link guys, sabi ko nga kanina, pupwede kayong kumita dyan. Nakikita nyo ba yung link na nasa taas? Ika-copy nyo lang yan and then isi-share niyo sa mga social media accounts ninyo. And once na may gumamit yan at nag-install ng CapCut, pupwede na kayong makapag-earn dyan. So, depende pa yan kung magsusubscribe sila sa pro account. So, another earnings din yun. Additional earnings yon sa inyo. At bukod dyan, sa pag-share ng link kay CapCut, meron ding other way paano kayo kumita dito. Kung gusto nyong pasukin yung pagiging creator ninyo dito kay CapCut, pwedeng pwede rin. Ganito lang ang unang gagawin ninyo. Nakikita nyo yung profile nyo nasa taas, i-click nyo yung apply for advanced creator. So, yan yung lalabas dyan mga ma'am sir. So, may makikita kayo dyan na may nakalagay upgrade to creator. Pindutin nyo yan. And mapapansin nyo dito, may mga hinihingi or may nakalagay na TikTok account, YouTube account, or Instagram account. Basahin nyo mabuti yung instruction dyan nakalagay, please provide the accounts where you post videos daily. We will review their video content and follower count to decide on granting advanced creator. Results will be returned in 2 to 3 business days. So, ayan, kung meron kayong mga TikTok account, YouTube account, or Instagram account, ililink nyo lang yan dyan, guys. I-click nyo lang yung link para malink yung inyong mga TikTok account or YouTube account dyan kay CapCut. Kasi isa yan sa mga requirement niya once na gusto nyong mag-join. Click nyo lang po yung continue and that's it. Nakalink na po yung aking TikTok account sa aking CapCut.
Same lang din yung gagawin ninyo sa inyong YouTube account or Instagram account kung meron kayo. And mag-aantay lang po kayo ng 2 to 3 business days para ma-review ni CapCut yung mga TikTok account or YouTube account or Instagram accounts na nilagay ninyo. Then, i-inform lang kayo ni CapCut kung qualify kayo maging creator. So, pangatlong way naman para makapag-earn dito kay CapCut is through video.
Door.
So, gagawa ka lang ng video tutorial about CapCut at ipopost yun sa TikTok. So, nandyan yung bracket ng earnings mo per views na nire-require dito kay CapCut. Don't worry dahil may instruction naman na ibibigay sa inyo. So, dito sa way of earnings na to through video, the more views yung video na kinreate ninyo, the higher the rewards yung makukuha ninyo. Imagine guys, kung umabot ng 30,000 views yung video na in-upload ninyo, ito yung pupwede nyong kitain. Nasa $120 din yan. So, 6,000 pesos din yan in Philippine peso. But before anything else, kailangan alam nyo rin yung mga do's and don'ts dito sa way of earnings kay CapCut through video. So, nakalagay yan bandang ibaba. So, nandyan ang mga kailangan ninyong gawin. Okay? So, number one, the video must be a CapCut tutorial and it should be longer than 30 seconds. Okay, minimum 30 seconds na video. At dyan naman sa pinakababa, yan naman yung mga dapat ninyong iwasan. Yung mga hindi ninyo gagawin. And kapag okay na, na-apply nyo na lahat yan sa video na ginawa ninyo, so pwede nyo nang i-upload yan at i-click itong submit your video link. And as you can see mga ma'am sir, na nasa 1 billion plus na yung mga nag-downloads nitong CapCut. Bakit kamo? Itong editing application na to na CapCut, naiiba siya sa ibang mga editing application. This is very user-friendly na kahit baguhan ka lang na nagva-vlog, baguhan ka pa lang sa pag-i-edit, mabilis mong matututunan, mabilis mong magigets kung paano mag-edit dito. And aside from that guys, alam nyo ba na iilan lang yan yung mga nabanggit ko sa video na to na pupwedeng makapag-earn kayo dito kay CapCut. Marami pang ibang paraan na pupwede kayong makapag-earn dito. Pupwede din kayong makapag-earn dito by creating templates kay CapCut. At alam nyo ba guys na malaki rin yung kitaan ng mga gumagawa ng mga templates dito. Example na lang itong earnings niya. Nakikita nyo ba yan? Meron na siyang total of $1,100 na kinita dito sa paggawa ng mga template kay CapCut. Kung i-convert mo yan in Philippine peso, meron na siyang total of 62,000 pesos na kinita dito. Sa paggawa naman ng mga template na yan guys, meron namang template kayo na susundan yan mismo kay CapCut or pupwede rin kayong manood ng mga video tutorial kung paano gumawa ng template. Kaya naman kung bet mo yung mga side hustle na ganito, pasukin mo na rin yung pagiging content creator dito kay CapCut this 2025. And imagine, sa isang linggo, meron ng kaagad siyang earnings na $52.85 Kung sa peso yan, mga nasa 2,400 or 2,500 pesos din yan. So, ayun lang guys. I hope nakatulong sa inyo to, lalo na sa mga naghahanap ng side hustle online na pwedeng pagkakitaan. So, if you think na nakatulong ang video na to about kay CapCut tutorial, please like and subscribe at i-hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong videos. So, yun lang guys. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!